So yo, what's up mga brad? So yo, what's up mga brad? Ito. Pistol. <laughs> So yo, what's up mga brad? Ito po ang mga speaker box na sinisip namin kahapon. Unang-una po kami po ay magpasasalamat sa ating Panginoon nang dahil binigyan po kami ng uh, maraming customer. At sa inyo mga customer, maraming salamat din sa inyo. Lalo na po sa ating mga followers, lalo na po sa ating mga viewers. So ito po ang mga speaker box. Ah, muyating.
Oy, sa unsay sunod balik ko.
Grabing Grabing tunog sa aking cellphone mga brad. Yan po ang dahilan mga brad, hindi ko palagi mga-video. Napaka-bless na bless po natin kahapon mga brad dahil po ay isang araw kahapon, uh, November twenty-nine, two thousand twenty-four. Dahil po ay eight boxes at isang D I Y ampli cabinet ang nai-dispose po natin kahapon. Una-una pong customer natin kahapon, dalawang box, ito po ay para sa Tagbilaran, Bohol. Dalawang C B D twelve, ito po ay para kay Mister Bern Ranalan ng Tagbilaran. So maraming salamat sa iyo, Mister Customer, Mister Bern Ranalan ng Tagbilaran, Bohol. At isa pa, isa pang taga Bohol na customer namin, ito po ay hindi ko natandaan yung pangalan mo, sir. Basta ikaw po yung taga Garcia Hernandez ng Bohol. Dalawang D twelve mid-high full range at isang D I Y ampli cabinet. So shout out po sa iyo, Mister Customer ng Garcia Hernandez ng Bohol. Dalawang D twelve mid-high full range at isang D I Y ampli cabinet. Yan po ay para sa Garcia Hernandez ng Bohol. At ito ang pangatlo, dalawang D twelve mid-high bullet. Ito po ay para kay Mister Customer ng Surigao. Kay Mister Customer ng Surigao mga brad, ay pangalawang order na po to siya dito sa amin. Una po niyang, una po niyang order dito sa amin ay yung dalawang M C B D twelve. At kasunod po kahapon yung sinisip namin, uh, dalawang D twelve mid-high bullet. At pang-apat po na customer kang Mister ito po ay kay Mister Customer ng Kiyot, Cebu City. Uh, ito po si Mister Kiyot ng Cebu City. Pangalawang order na rin to siya sa atin. Una po niyang kuha dito sa amin ay yung uh, dalawang D twelve mid-high full range, yung kulay purple. Siya po ang nag-order dito sa amin. Uh, sinundan po niya sa pag-order ng dalawang M C B D twelve kahapon. So shout out po sa inyo, Mister Customer ng Kiyot, Cebu City. Maraming salamat sir sa inyong pagtiwala po dito sa amin. At maraming salamat po sa inyong pagbalik order po dito sa amin. Again, Lord, maraming salamat sa mga blessing na binigay mo sa amin. At maraming salamat sa binigay mong customer dito sa amin. At ito po ang time na tapos na po namin na ikarga yung mga box na para sa Bohol at para sa Surigao. So ayan, ready for shipment na po tayo. Sa inyo, Mister Customer, uh, apat na speaker box sa Bohol at isang D I Y ampli cabinet at dalawang speaker box para po sa Surigao. At ito po ang para kay Mister Customer ng taga Kiyot, Cebu City. Ayan, M C B D twelve loaded by Live Tsunami at six K six hundred watts.